Alam mo ba na may isang isla sa Pilipinas na hanggang ngayon ay bumubulong ng mga kwento ng digmaan? Ang Corregidor Island, isang lugar na naging saksi sa isa sa pinakamadugong labanan noong World War II. Dito nagbuwis ng buhay ang libo-libong sundalo, Pilipino, Amerikano at Hapon para sa kalayaan ng ating bansa. Pero ang mas kapansin-pansin, hindi pa raw tapos ang kanilang kwento. May mga turista at guwardiya na nagsasabing nakakakita sila ng mga sundalong nagmamartsa sa isla, kahit wala namang tao. May mga hindi maipaliwanag na iyak, sigaw, at tunog ng baril sa gitna ng tahimik na gabi. At ang pinakamisteryoso, ang mga malalalim na tunnel na dating ospital at kampo. Dito raw maraming kaluluwa ang hindi mapakali hanggang ngayon. Multo lang ba ito ng nakaraan o mga sundalong patuloy na nagbabantay sa kanilang huling pinaglabanan? Kung gusto mong malaman ang mga katulad nitong kwentong misteryoso at kababalaghan, i-follow ang Sa Dulo ng Kwento. Mag-subscribe na at sama-sama nating tuklasin ang mga lihim na nakatago sa ating kasaysayan.